Alam nyo ba mga B na hanggang ngayon eh, ang misconception pala nila pag gumagamit ng sunscreen eh, akala nung iba hindi na sila iitim kapag naarawan sila. By the way, I'm using Rick Skin Beautiful Power Kit Sun Shield. Ito yung twenty milliliters and meron ding fifty milliliters neto. So ayun, meron siyang S P F fifty P A, tapos tatlong plus, ayan, broad spectrum and um, S P F tested. Ayan, so S G S certified siya. Gustong gusto ko tong sunscreen na to kasi wala siyang white cast, hindi siya namumuo sa balat. Ayan. Blendable and hindi rin siya malagkit sa balat. So, ayun na nga, balik tayo sa topic natin. Ayan, recently kasi meron ako nakitang um, concern dun sa isang group kung saan ako kasali. And ang concern niya is, sabi niya, um, gumamit naman daw siya ng sunscreen pero bakit daw umitim pa rin siya. Ito na nga kasi, B, diba, ang misconception kasi ng iba or hindi kasi um, well-informed yung iba na uh, pag gumagamit ng sunscreen, akala nila hindi sila iitim. Pero yung mga sunscreen kasi mga B, um, protection lang yan sa, um, sa init ng araw or U V A, U V rays, ganyan. Para hindi siya direct na ma-absorb ng balat natin. So, ibig sabihin, hindi tayo madaling masa-sunburn or masusunog ang balat, madadamage ang skin barrier, ganyan, kapag um, gumagamit tayo ng mga sunscreen. Pero hindi ibig sabihin no na hindi na tayo iitim. Of course, iitim ka pa din, pero yun nga lang, maiiwasan mo yung pagkakaroon ng burns or yung mas malalang damage sa skin. So, ayun, dami kong nilagay, pero magsiset pa naman to. And, ayun na nga, lalabas kasi ako ngayon, bibili ako ng A C. And take note din nga pala na kapag gagamit kayo ng sunscreen, um, kailangan thirty minutes to one hour before kayong ma-expose sa init or bago kayo lumabas ng bahay, eh, makapag-apply na kayo. And make sure na maset mo na siya sa skin ninyo before kayo lumabas. Ganon. And kung halimbawa naman, um, pupunta kayo sa field, magsiswimming kayo, ganun, mas okay din talaga na mag-reapply kayo ng, uh, every thirty minutes to one hour or two hours, ganyan. Depende kung gaano kayo ka-expose sa araw. Pero yun nga, um, kapag magsiswimming kayo, better maghanap kayo ng mga sunshield or sunscreen na waterproof kung magsiswimming kayo. And kung hindi naman waterproof yung mga sunscreen ninyo, kasi kapag waterproof ang sunscreen, yun yung medyo pricey. Kung hindi naman kayo makakabili ng waterproof na sunscreen, make sure na makapag-reapply kayo ng mga sunscreen ninyo kapag um, na-wash off yung uh, mga sunscreen ninyo. O kaya, halimbawa, pinagpawisan ka, punas ka ng punas, ganyan, make sure to reapply.
Pero ayun na nga, hindi ibig sabihin no na hindi ka naiitim. Ayan. So, ang pinaka main purpose lang talaga ng sunscreen or sunblock is yung para ma-prevent niya yung um, direct na pagtama ng mga uh, U V A and U V B sa ating mga balat. So, iitim ka pa din. Pero at least, hindi madadamage yung balat mo. So, yun lang.